Tatalakayin na sa Kamara ang pagpapababa sa buwanang kontribusyon sa PhilHealth, pati ng pagdadagdag ng benepisyo para sa mga miyembro. Yan ay matapos lumutang naabot pala sa kalahating trilyong piso ang pondo ng PhilHealth. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Pag-aaralan ng PhilHealth at ng House Committee on Health sa susunod na sesyon ang pagbabawas ng singil sa premium contribution. Ito'y matapos pulungin ni House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo ang state insurer.
At saka iba pang diagnostics, and it started last May.
Lumabas kasi na nasa five hundred eighty-nine point five billion pesos o higit kalahating trilyong piso ang total assets ng PhilHealth. Hirit ng ilang kongresista, napakalaki ng pondo habang mataas pa ang singil, pero kakarampot naman daw ang nakukuhang benepisyo ng mga miyembro nito.
Sa hirap ng buhay, yung mga imbis na pag-contribute mo sa PhilHealth, pwede pa idagdag sa pambili ng bigas, pambili ng mga ulam, di ba? Everybody's looking forward to that. We'll talk about it kung paano, kung pwede bang i-decrease itong uh, uh, mga payment.
Ayon sa PhilHealth, kasama rin sa pinag-aaralan ang pagdadagdag ng benepisyo sa mga miyembro. Halimbawa sa hemodialysis o treatment para sa mga pasyenteng hindi na gumagana ang kidney. Pinag-aaralang maitaas sa five thousand two hundred pesos ang makocover kada session mula sa kasalukuyang two thousand six hundred pesos per session. Iko-cover na nito ang ibang mga gamot para wala na raw ilalabas na pera ang mga miyembro.
Usually po ang ginagamit po nila, itong erythropoietin, nibili po nila sa labas po ng facility. Ito po usually yung uh, nag-a-add po sa expense ng mga pasyente. At ang gagawin po namin is i-remind lahat po ng facilities na nagpo-provide ng hemodialysis na dapat covered po ito.
Ayon sa PhilHealth, kakayanin naman daw ng pondo ng hindi nagdadagdag singil sa kontribusyon. Kabilang sa mga maaaring makabenepisyo rito ang mga nakarehistro na sa National Kidney and Transplant Institute o N K T I. Isa pa sa pinag-aaralan ang pagbibigay ng sampung porsyentong diskwento sa hospital bill ng mga miyembro, sakaling ma-ospital, mapa-private o government man.
Kung ang bill niya nasa one million, mababawasan ng one hundred thousand, yun ang pinag-aaralan ngayon ng PhilHealth. Sabi naman ni uh, Mister Santos here, doable yun. Kakayanin naman daw basta pag-aaralan lang nila saan hugutin yung mga funds, uh, funding nila.
Samantala, sa ilalim ng expanded na konsulta package ng PhilHealth, libre na ang pagpapamammogram at ultrasound mula noong May fifteen. Pumunta lang sa website ng PhilHealth para makita kung ano-ano ang mga accredited na private hospital. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.